Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang mas lumakas na nga daw po ngayon ang Detroit Pistons. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang sinabi Anthony Davis sa pagkatalo ng Los Angeles Lakers sa kanilang game laban sa Detroit Pistons. Matapos nga na ma-upset ng Detroit Pistons ang Los Angeles Lakers ay marami na nga ang nagsabi na mas lumakas na nga ang kanilang kupunan ngayon. Sa katunayan, hindi nga kagaya ng mga nagdaang taon ay mas reliable na rin naman nga ang kanilang first five ngayon sa pagkakaroon nila ng mga manlalaro dito na kayang magtala ng malaking puntos kung kinakailangan gaya na lamang ni Jaden Ivey na mas nagmature na ang laro, Tim Hardaway na merong mapagkakatiwalaan na shooting at si Tobias Harris sa kanyang veteran presence. Kaya hindi na nga sila masyadong umaasa kay Cade Cunningham na gumawa ng malalaking puntos para manalo. Ang kailangan na lamang nga nitong gawin ay mag-facilitate ng kanilang opensa. Maliban rin nga mga idol, sa newly improved na opensa ng Pistons ay pinagmamalaki rin naman nga nila ngayon ay ang pagiging best rebounding team nila ngayong season sa pag-out-rebound nila sa kanilang kalaban ng at least 6.5 rebounds per game. Kaya hindi na nga katulad pa ng dati ang Pistons ngayon dahil kumpara nga ng mga nagdaang season ay hindi na nga sila nakafocus sa pagsasaayos ng kanilang line-up bagkus mas nakatuon na sila sa pagkuha ng panalo. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa sinabi Anthony Davis sa pagkatalo ng Los Angeles Lakers sa kanilang game laban sa Detroit Pistons. Bagamat man nga sinubukan ng Lakers na humabol sa fourth quarter ng kanilang game laban sa Detroit Pistons sa pagtatala ni Anthony Davis ng 37 points at ni LeBron James ng 20 points, 9 rebounds at 11 assists ay nabigo pa rin nga sila dito na makapag-comeback since sunod-sunod pa nga ang maling pag-execute ng kanilang mga plays. Kaya napamura na lamang nga si Coach JJ Redick sa kanyang post-game interview sa media kung saan sinabi nga nito na kailangan nga daw nila na simulan ang kanilang mga laro na merong pride sa kanilang depensa. Lahat rin naman nga ng member ay dismayado sa kanilang pagkatalo ngayong araw. Maging si Anthony Davis nga ay ikinadismaya ng husto ang kanilang pagkatalo. Napansin nga po niya na ang Lakers nga daw po merong dalawang kupunan kung saan lumalakas nga ito kapag malakas ang kalaban ngunit humihina rin naman nga sa mga hindi ganun kalakas ang team. Kaya kailangan na kailangan nga nila na maging consistent sa kanilang mga laro lalo na ang kanilang bench na nakapagtala lamang ng 10 points sa kanilang game ngayong araw.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.